Na-harvest. Sayang ari, oh, nakarap.
Dilaw na.
Oo nga, talagang magulang na. Oh. Puno ano.
Ganda pa man din, oh. Kinis na kayo.
Kinis na kinis pa man din pag nahinugay ah.
Pang-ibabo ka.
May tatlong araw ay hinog yan.
Kuha pa, ison.
Ayos na po yun, ayos na yun. Bale apat, idadami ko na isang bilog.
Eh.
Pagkadami ako yung natutuwa lahat na po, aba. Ay, aringga na rin pag yung tagmahal po, ang mahal ah, mga 50 isa. 30. Mga kabog ang mangga ay. Babagong laglag. Harvest na. Harvest po uli. Harvest. Nahinog na po yung hinarvest mo na minsan.
Yeah.
Kaya eh, hindi pa hinog ay dinali na na nung reunion.
Kinakain na.
<laughs>
Ah, sarap nung ma. Ato ba lang ay matamis na, yung bang ano.
Matamis nga po yan. No, minsan nga, sabi ko sa iyo, isa namin nadali.
Eh.
Magandang puno. Ano po, mamang ato kami, bulaklak uli.
Oo.
Meron na uli, oo.
Aba, jackpot ka.
Hanggang Agosto pa, PPS na yun, meron na uli.
Ayan po, dire-diretso po ba ang bulaklak na yan?
Klase, na ay hali-halili ay.
Oo nga, Mongolian mango daw.
Na ay oh.
Mongolian mango. Pagkadami na naman bulaklak.
Ang dami na uli.
Ay, naay po ah. Oh.
Ayan, kainin mo. Hinog na yan.
Hinog na po ano.
Kaya lang ngayon na pagbagsak ay nalanig.
Mamaya. Ba po rin gapas?
Gapas bang?
Baka gapas. Delikado. Pagkadami na uli, ano po?
Kaya,
Ang dami na uli.
Pagka sa mangga, ang dami rin kasali.
Hindi pa nga harvestin ay.
<laughs> Oh, marami rin kasali.
hindi pa nga harvest.
Yan dami dinadayo nga ng bayanin.
Mama nga to. Ay, dami na dayo diyan. Ako rin may natikim din, hindi mo ako natanggi.
Ay oo, ay ayos lang yung patikim-tikim.
<laughs> Ay,
Kami abay, may dala namang panungkit at sako ay.
mantak nga po yung iba dinadayo pa ay.
Ay kahapon ay muntik na, kahapon pinuntahan ko, apat yung
Nawala yung tagabantay ay, si Aris, ano.
Wala. Nalaging na.
Ay, hindi na po ninyo binibinta, kuya, ano.
di na, pansarili na lang ay.
Kalalaki, ano. Nakakatuwa ba siya ang lalaki?
Yan nga.
Hindi.
Lumiit na nga ngayon ng primerong bunga na riyan, ang lalaki.
Ay, ba't ho kaya? Ibig sabihin matanda ng puno.
Hindi.
Hindi, ay bata pa rin ay, kaya lang ay
Habang natagal ay naliit daw yan.
Oo.
siguro isang paghihinog, isang pagpuputi ay isang pagliliit.
Ah, palit ng paliit.
Oo.
Dami.
Ayan na ay patatlong taon lang na namumunga.
Ay, ari po bang isa gayon din?
Piko yan.
Ah, piko.
Piko yung isang yan.
Lalaki. Oh.
Yan, noon, doon diyan kami nakaputi. Ng mga piko naman.
Nang, marami po.
Ngayon may bumulaklak, ngayon may arang isa.
<laughs> Ah, isang pasan na rin.
Aba, pagkakadami ano.
Ganyan di karami ang kinuha na minsan na.
Ay lalo na nga ho kung walang nangunguha.
Ay, oo.
Ay, ang inyo po napuputi diyan, baka kalahati lang.
Ah, oo, baka hindi lang ha.
Iya, ay mas marami pa yung nangunguha diyan ay.
Mas marami pa nakuha.
Ha?
Baka mas marami pa yung nakuha.
Oo, mas marami pa yung namumuti diyan.
Bakit na ito?
Ah, kadami bunga na yan. Mga bata lagi nasa dulo.
Ayan, umalis na. At ako na lang din eh.
Oh.
Hinog na yan, hila.
Mapapagdiskitahan naman ngayon na Indian mango.
Ha?
Doon naman, yung kabila naman ang
Mapapagdiskitaan mga Indian mango.
Ay, lagi po yung may nabitin din doon ano.
pinag-aanuhan. Aba, kami nga isang araw na wala. Iya.
Iya, ano nga naman.
Ay, yung ano ay, laking ilan ng mababa.
Laki nag-ilan.
Hindi rin naman maakyat at gawa ng himimigtas.
Himimigtas.
No?
Aba, pagkakapal din pala ng himimigtas din eh.
Ay, oo.
Sus ko po, gapang na gapang.
Ako wala rin himimigtas. Ay, ubos na.
Maaari.
O, taadyohin ay.
Wala na. Ayun.
Yan, ang galing niya manggang iyan.
Si paring Mike ang may tanim.
Pakatuwa, ano. Iba yan, baka dito lang may punong ganyan. Hindi naman yung kalabaw ay.
Meron sa Lucena, sa Endarga.
Ah, meron po.
Oo. Yun, meron.
Ay, di dito nga ay wala.
Oo, wala nga.
Dito sa atin wala pang ganito.
Lalaki oh.
Ito pa lang ang nauna.
Aray, aray. Pagkati naman buto. Ba, pero baka dugtong ano po?
Ano nipis ng buto?
Hindi, baka dugtong.
Ang nipis.
Ha? Iwan.
Baka dugtong.
Pwede rin. Pwede naman niya itanim Magdudugtong ka.
Yung kuya, ano, laki oh. Laki ano na, ano, laki puti na.
Ayun, yung hinahanap mo kanina pa sa lake.
<laughs>
Ay, hinahanap kanina pa ni Sally.
Dapat pala
Ikasan kaya yung isang yun?
Kanina pa kami paspas ng paspas ay hindi namin makita.
niligsan ko ano. <laughs>
Dahil sa linahan kaya yung isang yung pumatak na madilaw.
Hinog pa man din po. Aba, pagkadami rin laglag na laglag pala yung liga.
Ay, oo. <laughs> Tuloy sungkit.
Ay, ang dami. Ako hindi makapag-kunay dyan sa kunay ang dami diyan sa ilalim.
Tuloy sungkit.
Aba.
Hindi man maadyo ng mga bata at nako.
Ay, bato ang gagal. Ay, pero pag po mga itong...
Uli.
Ay, pag bulaklak po uli na rin.
Yan na, oh.
Ay, lalong makukunay at gawa ng tag-init ay.
Lalo po nadami.
Ay, gawa ng nabubuo ay pag tag-ulan ay namamatak.
Ay, nalalaglag ang bunga. Ano po?
Pagka yung tag-ulan.
Pagkanggabalatong na ano po?
Oo, yan ang lalaglag.
Rin eh.
Siya nga.
Kasi di na namin ay <clears throat> para hindi na makibo.
Siya nga. At pag di mo kukuhain, ay baka po malaglag laang.
Malalaglag talaga yan oras umulan.
Ari, bilog oh.
Yan, oh. <clears throat>
Dami.
Kukunin na namin lahat.
Jackpot.
<laughs> Nay, pasuyo.
Pag walang gawa, ayun, nakuha.
Pasuyo ulit, pasuyo ulit.
<laughs>
Yung isa, bakit din eh, hindi nakakagat.
Tanapan niya naman dami ng kuwitib.
Pati yan, yun.
Pwede man makuwitib yan, ubos yan.
Ay, ubos yan.
Talaga, yung tumigil.
Adyuhin niya ng tudo ay ng mga bata.
Ay, pero pinipilit pa rin akyatin, wari ko. Pagkadami pa po pala kuya yun, oh.
Dahil pa din sa parting ari yun, yung
Di ni ka tumayo, yan, oh.
Hindi pa lang ako sinasidikwat, hindi ko lang tinitingnan pa.
lalaki yun, oh. Yun, oh.
Kakapal.
Pagsasampo, mayroon pa.
Are, hindi pa.
Kakatuwa nga naman ang puno ng mangga yan, no? Sipag pati bumunga pala yan. Baka yan, dugtong ano po.
Oh, baka oh, bakit madali? Maliit pa ang puno ay nabunga na.
Kaya ang kalamansi ay.
Yan ah, bahagi din ako dyan sa kalamansi pagka minsan. Ah, ubos naman pala ngayon ano.
Ay,
Lalaki po ng mangga.
Labit.
Oh, bago. Ang lalaki.
Hindi ka may rin kakanin.
Dadala ko mga dalawa. Pagkakainis na rin mangga nga rin.
sa kata.
Ba, pagkadami naman langgam.
Ikabusin ka din eh. Abot ka.
Tayo babahagi na lang dalawa kahit ari medyo maluktot.
Iya, oo, dalhin mo. Dala ka. Yun.
Nalaglag pa.
Ah.
Sala pa.
Ay ba. <laughs>
Ah, nalaglag na naman no.
Oo, ayos lang.
Basta tiwa yung ganyang nakano.
Basta ho naman pag lumaglag ay baka sa sobrang laki.
Hindi, pati matigas nga ang lupa ay.
Laki ay. Sa tigas ng lupa ba naman?
Aba.
Wala na.
Sa tigas ba naman ng lupa?
Papahinugin ko pala rin.
Oo, yeah.
Ano, malaki. Kunin mo na nga naman.
Hindi ba na po? Ay sa pare kuya ano.
Magdala ka pa.
Ay, oh, ay, maganda.
Wag wag ba.
Dami-dami naman na.
Naharbis. Sayang ari o nakarap.
Dilaw na.
Nga nga talagang magulang na. Oh. Puno ano.
Ganda pa man din. Oh. Kinis na kayo.
Kilis na kilis pa man din pag nahinugay ah.
Eh, pag may tatlong araw ay hinog yan.
Pangibabaw ka. Kuha pa, ison.
Ayos na po yun, ayos na yun. Bale apat, idadami ko na isang bilog.
Eh.
Pagkadami ako yung natutuwa lahat na po, aba. Ay aring na rin pag yung tagmahal po, ang mahal ah, mga 50 isa. 35.
Ba, no si Salinig.
O, pag nahinog,
Nung naglihilihi ka, ano,
Paglihi, lalo na paglihi, ano. <laughs>
bumili ng ganito. Isang piraso, eh.
Pamadiano mahal ay pagberde pa.
250.
Dalawa.
Aba, ay walang hiya, ginto nga. Mabibili naman pilit, ano.
Aba, hindi oh.
Lihi ah.
ay mayroon naman naglilihinaya ako niya at gusto ko inakaw.
Aba, ay pagkahirap po naman nun. Mahuli ka pa. Ay magsasabi ka na nga naman.
O di hindi nakaw yun.
<laughs> Ayun ba naman gano'n?
Hindi nakaw yun, nagsabi ka.
Ay siya nga ano.
Pag may kalburo, isang linggo pala.
Yari.
Bago mahiginog.
Diyan kung bibili ka pa ng kalburo eh.
Dami po sawa. Ay yari, puno na nga naman.
Kay hawa, hawa.
Ay pero kulubin mo po dyan sa loob ng plastic.
Eh, basta nakabuyang yan ay talagang yun ang hinog.
Kaya nga yan. Plastic na yan.
Dami na oh.
Ayan.
Puta talaga. Hanggang ngayon ba naman eh.
Ayos na rin akin, salamat po.
Hanggang ba naman ay may nakagat pa.
Ah, laglag, nalaglag po.
Naingat ako ay
Ayan, dito na sa baba. Ang dami.
Salamat po din eh. Na po mangga, o nakabahagi pa tayo ng mangga.
Dami, sipag pala magbunga niyang mangga na yan. Para apektado rin yung kamote sa init. Oh. Ang ating pumangga rin ano, Indian mango. Ara po yung ating iuuwi. Ang sarap nito. Pahinugin. Nalalaglag na yung mga mangga. Yeah. Quality ang mangga. Sarap magpahinga sa puno ho ng mangga. Hinarvest na po nila yung kanilang mangga. O, tapos tayo bumahagi. Oh. Binigyan tayo laki. Sarap. Iba po ang variety na rin manggang ari. Hindi daw po arkinalabaw. Hindi rin ano. Hindi rin piko. Ang sabi nila Mongolian mango. Ang laki po naman na yun. Magre-rin siya ng ano, 3 piraso 1 kilo. Dati po ata nung bagong harvest daw po, napakalalaki. Halos nagrin siya ng ano, kulang-kulang 1 kilo yung isang ano po, isang mangga. Ayan na po. Aran na rin po ang update sa ating kamote. Oh. Papatulan na natin ang ating ano. Ariho ay Indian. Ang ganda. Yan, na-miss nyo po ba mangga? Ang sarap pong lumilim din sa puno ng mangga. Kahit walang asin, manilaw-nilaw na. Maniba.
May asim. Minsan no, nangangabog na rin ang bunga. Tapos minsan no, may mga bata rin ho nang hihingi dito. Ang sabi ko lang ho sa mga manghingi, magpaalam po ba, gawa ho ng minsan yung aso natin nagbabanat ang takbo dito ay yung baka habulin po sila. Ay pagpuga na rin kahit walang asin. Maniba. Pagsabik sa mangga kahit yung ganyang kalalaki lang, tinitira na. Ang pao. Minindal na rin. Tapos ang puno ng mangga, kanlungan na rin. Natatandaan mo pa ba? Inukit kong pangalan sa punong mangga. Ang inalay kong gumamela. Magkahawak ka man, nandyan lang pakinggan. Malayang tulad ng mga ibon, alaala ng ating kahapon. Ang mga punong halaman, kasabay ng ating gunita. Bale nakita po natin sila kuya, yung may-ari nitong mangga. Andito tayo sa ano, sa kamote ho. Nag-update nga tayo. Ayun, nabahagian pa tayo. Thank you po kay kuya. Shout out po ulit kay ano, Arvin Mabilin. From Green Valley Subdivision. Mangga po tayo.
Yan, tumubo ka. Bale po, salamat po sa inyong pagsama. Dito na rin po tayo tatapos ang vlog na to. Kung hindi pa po kayo subscribe sa akin channel, pasubscribe na lang, paklik na lang po ang notification bell para maging updated po ako sa susunod ko pang videos. Hanggang dito lang, ingat po palagi, happy lang. Bye!